Kung alam ko lang to bago ako nag-invest sa crypto, hindi sana ako nasunugan ng 500K. Kung tingin mo yayaman ka sa pagtitrade ng crypto, aasa ka lang. Ako na nagsabi sa'yo. Yan, kung gusto mo pa rin magsunog ng pera, G lang. Dapat alam mo na pwedeng mangyari to, mga to, in case na magte-trade ka sa crypto. So number one, pag magte-trade ka ng crypto, pwedeng ma-thank you yung pera mo. So for example, meron kasi akong ano, no? Meron akong stable coins dati. Tapos parang ayaw ko pang i-trade sa mga ano, sa mga cryptocurrencies. Kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng mga ano, mga bank na ano, yung crypto banks na nagbibigay ng interest just by holding stable coins dun sa account nila. Tapos yun, nakita ko yung Finblox kasi sila yung pinakamataas na offer nun, if I remember correctly. Kaya ako pinasok dun yung pera ko. Tapos, ayun, after ilang months lang, na ano sila, na bankrupt sila kasi yun, pinasok daw nila sa ano, sa 3AC. Tapos yun daw yung parang naapektuhan sila dun sa ano, nag-crash na coin dati eh. Luna ata yung tawag dun. Tapos naapektuhan din sila dun sa issue na yun. Kaya ayun, hindi na nila nabalik yung pera ko. Nag-invest din ako ng ano, halos $2,000. So around, yung palit ngayon nasa 100,000 doon. So ayun, wala na nangyari na hindi na binalik yung pera ko. Yun. Kaya hindi na ako magtitiwala sa mga crypto banks na yan kahit saang platform. Tapos number 2 naman, kaya mo dapat sikmurain na pwede bumagsak ng 20% instantly yung ano mo, or 20%, 30%, 40% instantly yung ano mo, ininvest mo at matagal mo ba mababawi. Minsan nga hindi mo pa mababawi kasi ano talaga, syempre hindi ka na makapaghintay. Ganun. Parang mapipilitan ka na lang ibenta ng palugi. So, ayun. Tapos number 3, rug pulls. Yan, maraming rug pulls dyan, lalo na kung nag-trade ka ng mga shitcoins, yung mga meme coins. Pagka na-rug pull ka, wala ka na magagawa. Siyempre, goodbye na agad yung pera mo nun. So, tas number 4, magiging easy target ka ng mga scammers. Kasi yung mga ano, scammers na yan, mahilig sa mga ano yan, crypto holders yan. Nung nag-start ako mag-hold ng cryptos kasi nun, nag-start na din dumami yung mga emails ko, yung mga spam emails or mga scam emails na nare-receive ko. Tapos ang daming ano yan, madaming mga links na scam links na yun. Pag na-click mo yan, kasi ano eh, iba-iba ng strategy ng mga ano ngayon, scammers ngayon. Merong hijackers, merong mga yung link, tapos ipapatype ka sa website nila, tinatanong nila yung ano mo, yung seed phrase mo. So ayun, dapat wala kayong kiklik na links din. Majority ng mga crypto holders ay nawawalan ng pera dahil sa sobrang manipulated niyan. Tapos, yung mga nakakapaldo, konti lang yan. Tapos, sila pa yung mga nagbebenta ng mga courses, tapos yung mga trading signals. Yan yung totoo ngayon sa cryptocurrencies. Kung goal nyo na kumita kayo or tumaas yung value ng pera nyo, iwasan nyo na yung crypto. Kung gusto nyo talaga pumasok ng crypto, isasuggest ko lang yung ano siguro, yung Bitcoin and yung Ethereum. Kasi yun mas ano yun, less risk yun kaysa sa mga altcoins. Ayun. So, ayun lang. Sana nakatulong. Lagi ko sasabihin na walang yumayaman sa parang speedy. Kaya dapat build slowly but surely. Kaya kung gusto nyong ano, ng makahanap ng mga ano strategies on how to build sure wealth, ayun, ay follow nyo lang ako. So, ayun. See you sa next videos.